Shutter. Button. Music volume muted. Double tap to activate.
Uh, isang magandang umaga na muli sa inyong lahat mga tropa ko, no? So, ngayon, ang ibabahagi ko naman sa inyo ay yung mga paalala ni Lolo nung siya'y nabubuhay pa. E minsan mga tropa ko'y, habang kausap ko si Lolo ko noon, nag-almusal kami. Nabubuhay siya, nung nabubuhay siya noon, sabi niya, "Apo," sabi niya sa akin, "balang araw," anya, "kapag nagkapamilya ka," sabi niya sa akin, "wag na wag mong gagayahin yung bisyo ng tatay at nanay mo." Sagot ko naman, "Opo," kako. "Darating at darating tayo doon," sabi kong ganoon sa kanya. Siyempre, balang araw kapag nagkapamilya ako, hindi ko iiwan yung magiging pamilya ko balang araw. Yun ang sinabi ko kay Lolo nung nabubuhay siya. Siyempre, ako bilang panganay na apo, minsan pag tinawag ako, sunod agad ako. Kasi simula nung nag-abroad yung nanay ko, mga tropa ko'y, parang naging pangalawang magulang ko na yung magulang ng nanay ko, no? Para sa akin, mas gusto ko ano lang eh, apo lang, yun ang gusto ko. Pero ang tunay na magulang, yun ang naglabas sa'yo sa kanyang sinapupunan. Totoo yun, mga tropa ko'y. Iba nga eh. Halimbawa, nag-asa-, nag-asawa ng pangalawa yung magulang ng ibang anak. For example, nanay. Tinatawag pa nilang mama. So, sabi ng lolo ko doon, mga tropa ko'y, bobo daw yung tawag doon. So, ako, kung saan ako nanggaling, doon ako pinanganak. Totoo yun, mga tropa ko'y. Kasi, yung mama, yung mama ko, kung saan ako nanggaling, na pinanganak, syempre, sa kanya ako nanggaling, sa sinapupunan niya. So, Paalala ko lang sa mga kabataan na makikinig ngayon na at sa may mga ibang pamilya. Huwag niyong tatawaging uh, mama ang ang ibang magulang. Halimbawa, nag-asawa yung tatay ninyo ng pangalawa. Huwag. Kasi hindi niya naman kayo pinaaral, hindi niya naman kayo pinalaki. Ang tunay na nagpapalaki sa atin, siyempre yung tunay nating magulang, no? Kaya laging paalala ni Lolo, wag na wag mong tatawaging nanay or mama ang hindi mo magulang. Ang tawagin mong mama, siyempre yung nagpalaki sa'yo. Ang tawagin mong papa, yung nagpalaki sa'yo. Totoo yun. Kasi nung nabubuhay si Lolo, maraming pangaral sa akin si Lolo. Una, wag na wag mong gagayahin yung bisyo ng tatay mo. Totoo yun mga tropa ko. Pati yung bisyo ng nanay mo. Kasi kung ano yung naging bisyo ni mama, na nagbarkada si mama, naging matigas ang ulo ni mama, yun. Hindi, hindi ko tutularan yun, mga tropa ko. Kaya, balang araw, hindi hindi ko iiwan yung magiging pamilya ko balang araw, no? Kaya, sa lahat ng mga paalala ni Lolo, doon ako natuto. Kay Lolo, nakikinig ako. Naalala ko pa nga nung mga bata pa raw sila, mama ko, nabanggit ni Lolo na palasagot pala yung nanay ko. Kaya, ganun din yung paalala sa akin ni Lolo na huwag kang sasagot sa uh, nanay mo. Kaya, hindi ko gina, hindi ko ginagaya yung gawain nila mama. Siyempre, sabi rin, sabi rin sa akin ni Lolo nung nabubuhay siya, marami na akong naging sakit na naramdaman ko. Kahit anong gamot ang inumin ko, Hindi, hindi ako, ano, parang hindi ako napapagaling, sabi niya. Kaya nga, sabi ko, huwag ka munang mawala. Siyempre mga tropa ko, uh, ganun talaga ang buhay. Ganun yung nangyari sa kaklase ko eh. Nagkaroon siya ng kanser sa lalamunan, lalaki. Lymphoma, twenty twenty-one, di raw makapagsalita, nabalitaan ko dun sa kaklase ko, si Renz. Nagulat ako. Ang kinamatay pala ni Barak, yung kaklase namin, lymphoma. So, pag sinabing oras mo na, oras mo na, talagang pagkagising mo, wala ka na sa mundong ito, no? Tulad din kay April Boy, no? Mga tropa ko. Siyempre, magkaiba rin naman sila ng sakit ni Lolo. April Boy, ah, kidney, kidney rin. So, chronic kidney disease, acute respiratory, stage five. Tapos, diabetes. Ah, tapos, tinubuan na rin siya. Balak, balak din siyang tubuan. Yung parang katulad rin sa lolo ko. Pinagbalakan din siyang lagyan ng tubo. Yun ang nangyari. Wala na. Di nagka, nakamagkano sila dun. one hundred seventy thousand yung pinagbab, yung pinababayad sa kanya. Dialysis. Tapos yung schedule niya, binigay sa ibang slot. So, wala na. Alas tres na madaling araw, limang oras lang siya naghihintay dun, wala na. Patay na. So, kay Lolo naman mga tropa ko ay iba. Maski iba kay April Boy yung sakit ni Lolo. Ang sakit ni Lolo, arthritis, hypertension, chronic kidney disease, mild stroke ng three years, naulit, high blood. Pinagbalakan pang tubuan nila Lolo, ay pinagbalakan pang tubuan si Lolo. Dinala pa ni Lola sa ano, balak pang i-I C U, pero hindi na kinaya. So, ganun talaga ang buhay. Kasi, siyempre, mahilig sa bawal eh.
Ako, mga tropa ko, hindi naman sa ano, ayoko lang kasi na uh, kumakain ako ng uh, may kasabay. Minsan, nakaranas na akong kumain ng may kasabay pero ayoko lang ni minsan, no? Ang gusto kong kasabay nung nabubuhay pa si Lolo, si Lolo ko syempre. Eh, ngayon wala na si Lolo, mas gusto ko uh, pagkakain, syempre kahit ako lang, kami ni Lola. Minsan magkakasama kaming ano, lahat. Pag nandito yung mga tito ko galing Tondo, auntie ko. Pag nandito naman si Mama, pag masikip sa kusina, haha, magpapahain ako kay Mama kasi nga masikip sa kusina, o diba? Kung kayo, mga tropa ko, pagkakain kayo, sinong nakakasabay nyo? Siyempre, ano, yung lola. Ngayon wala na yung lolo ko, lola't ano nyo na, yung pangalawang tito nyo na. Eh ako, iba ako kumain sa kanila kasi nasanay ako na mga pinsan lang ang kasama ko na kumain. Especially nung bata ko, si Papa, si Mama, si Tita Jeline, yan, mga kasabay ko, yan yan lang. Siyempre, hindi rin mawawala yung mga pinsan ko, dalawa. Kasi mga tropa ko, eh, no? Totoo lang, pag kami kakain, yung isa sa labas, nandun sa duyan, o nandun sa lamesa. Yun ang gusto kong kahit ako lang ang mag-isa. Magpapahain ako sa kusina pero ako lang ang mag-isa nakakain. Yun ang gusto ko. Ayoko rin ng gulo. Even sa mga ano, kaming mga apo ni Lolo. Nung nabubuhay pa kasi si Lolo, mga tropa ko, tahimik lang siya. Kausap namin, nakikinig siya. Kung ano yung pangangailangan namin, ibibigay ni Lolo. Yari, one fifty para sa school, para sa ambagan. So, sa kanya kami hihingi. Ngayon wala na si Lola, kay Lolo, ay, ngayon wala na si Lolo, kay Lola na lang ako hihingi. Si Lola kasi, mga tropa ko, no, nagbebenta ng empanada. O pag may magpapa-order sa kanya, ah, bibigyan siya ng pera.
Pambibili ng harina. Tapos, pag may benta si Tito o si Tito Balong, pag may order, yung tito namin, kay mami magpapagawa. Tapos, pag marami namang ano si Lola o gawain, halimbawa, hingi ako ng pera. Wala, pahingi ako, pahingi po pera pang ano, para dun sa pang, pang-ambag sa school. Kasi mga tropa ko eh, taon-taon naman sa high school may pi-, may ano eh, may physics tsaka biology sa amin. Hindi lang sa amin, sa lahat na. Halimbawa, ang, ang project is gagawa ng bike. Yung bike gagawing electric. Nasa physics yun na pag-aaralan muna kung paano yung proseso. So, yan lamang mga tropa ko, no? Kaya, sa mga bata dyan na gustong ano, sa mga bata dyan na nakikinig sa atin, ano, paalala ko lang sa inyo, tandaan nyo, alagaan nyo yung lolo nyo hanggat nabubuhay pa. Nung wala na si lolo ko, lola na lang namin sinusuportahan namin. Kaya kayo, hanggat buhay pa lolo nyo, alagaan nyo. Huwag nyong totorturin, huwag nyong tinotorture, huwag nyong pinapahirapan. Kung may sakit yan, huwag nyong papahirapan. Ako, mga tropa ko, no, paliwanag ko lang ng buo ito. Ako, tumulong ako nung nabubuhay pa si lolo. Wala na akong kasalanan doon. Tumulong ako pero wala akong kasalanan doon. Ginawa ko lang ang best ko, yung makakaya ko. Paano ko tutulungan si lolo ko. Kaya, mahalaga na sa inyo mga kabataan na bantayan, alagaan nyo lolo nyo, lola nyo. Kami, sinusuportahan namin lola namin. So, yun lamang mga tropa ko, no? Maraming maraming salamat sa mga, ah, suporta nyo, pakikiisa nyo sa amin, buong pamilya. Siyempre, lalong-lalo na sa Panginoon. So, yun lamang. Ah, shout out sa inyo lahat. So, yun lamang. Ah, thank you for watching. God bless.